Ako po si Glen R. Marzo, tubong Pampanga pero ngayon ay naninirahan na sa Sariaya, Quezon. Dating nagkaroon po ng Neuro Carcinoma Peripheral Fibroblastoma o sa madaling salita, ito po yung tinatawag na brain tumor. Na-diagnose ako way back 2021 at nagkaroon po ako ng 6 na buwan na taning sa aking kalagayan at within that month ay oxygen dependent na po ako. Ang karamdamang ito ay gumupo ng aking lakas na kung saan may bahagi ng aking katawan ay nagbi-bleed. Mata, tainga, ilong, sumusuka ako ng dugo at gulay na ako for how many months. Talagang bedridden po ako. At the same time, maraming mga gamot na sinubok pero one time ay merong isang kaibigang bumisita sa akin sa katawan ni Dr. George Ilustre. Narinig niya yung aking sitwasyon at pinakilala si One Opti. Si One Opti ay ayaw kong paniwalaan that time kasi 7 na yung doktor ko at iba't ibang gamot ang sinubukan sa akin. Ngunit pinush ni Dr. George ang pagkakataon na makausap yung aking mga doktor at chinallenge na subukan si One Opti. Kaya nag-mega dose agad ako. Two bottle a day and praise God, sa loob ng 2 linggo na pag-take ko ng Opti Juice ay naging normal po ang aking pus cells, red blood cells, triglyceride. Ang isang bedridden ay after 2 weeks na pag-inom lamang ng Opti Juice, nakalakad na po ako. Tinuloy-tuloy ko siya up to this moment, 3 years, almost 3 years na. Amazing ang ginagawa ni Opti sa akin. Dahil kapag ka wala siya sa buhay ko, baka wala na rin ang buhay ko. Yan ang nagagawa ni Opti. Ito yung talagang mai re-recommend ko hanggang sa kaapu-apuhan ko dahil ultimong mga anak ko nasubukan ang Opti at lahat ay nakaranas ng kaginhawaan. I'm Glen R. Marzo and proud user ng One Opti and highly recommended ang One Opti.